Hi guys!
Hi guys!
Adyo nga pala ako sa puno ng niyog. Ayun guys.
Ang tama mo yung bata. Yung bata.
Oy guys, may bata.
Let's go! Try to adyo-adyo na dito. Baka si GR, pagka si GR.
Yung vlogger na namamatay, sisikat din si Jara. Nakapost.
Jara, anong kumain mo, Jara?
Ang lapit masyado.
Pwede na pala to.
Abot mo na yun na yung taas.
Bitawan mo yung itak, mapatakan ka na yun.
Yung isa pa yan.
Wow, nakatingin siya.
Gikabita mo.
Uy, pintit baka mga taga ka.
Ipo.
Si Gio.
Okay, di kita. May isang
Sige lang. Makapag-vlog lang gagawin.
Try mo muna yun na yung isa. Or ito.
Napiting ka nga dyan.
Ito kumain mo ah. Dito ako magtapyas ah.
Sige, yapusin mo na. Wow, yeah.
Kasi nagkapit ka din dito ah.
<laughs> Dumadaos-us. <laughs>
Kaya mo yan.
Ayun.
Mapagbuko lang ano kaya na.
Hawakan mo to. Hawakan mo to. Give me.
Mahulog ka ha.
Yar.
Oh.
Oh!
Video niyo naman ako, te. Sabi na hi guys!
Oo, te.
Ako rin ito nanood. Pag nagbibideo sa akin lagi nakatapat ko sa saan naman nilalagay yun.
Hi!
Sabi ka dyan.
Ah!
Mamaya, GR. Luma na ata ito.
Stop mo muna. Hi guys, adyo tayo guys. Diyan na yun sila.
Dadating na ngayon yung... Oh, mawawala. Dadating na ngayon yung ano nyo.
Bilis! Diyan na sa kabila! Ay na! Ay na! Dala na na. Ah, doon pala kumuha. Dapat kasi tinapiyasan mo pa to ah.
Nakakatakot eh.
Ingay guys. Oh.
Ito ah.
Yan. Putulin mo muna to ah. Ayan.
Yan, umalis ka dyan.
Buko. Ba?
Ah!
Kunin mo kaya na.
Hi guys!
Maya, maya.
Go! Buksan nyo na! Ito na nga.
Talaga naman ito taga ko.
Wait again.
Huwag ka nang bumaba!
Stop ko.
Ayan. Okay na yan.
Naman.
Ayoko.
Yan na.
Guys, umiinom na siya ng buko juice.
Tayo mo.
Then ito si Pintit guys. Ayan. Ang ganda naman ni ate, bago siyang model ng The Coconut Nut is a giant nut. That, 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 that. Ay, yung ano guys, butter coconut.
Ako, mama.
Mama, ay mamasitas. Coco Mama guys, yung gata. Na kulay, ano. Siyempre, kaya nga gata ay kulay puti sa kanatang ano, gata na kulay black, colored.
Ikaw lang nagsabi eh.
Yan guys. Pintit.
Ah!
Sige.
Go, Pintet. Tefi! <laughs> Sisirain mo naman ay.
Oh, takot, takot, takot.
Go! Yan guys, kasi baka mabali yung daan, yung hagdan. Pintet!
Oh, saksak.